So habang hinihintay ko magising yung kambal, naisip ko lang na i-share sa inyo. May mga iilan kasi na nagtatanong sa akin kung sino daw ba dapat ang magbabayad ng tax natin dito sa Greece. So based sa pagkakaalam ko at saka sa mga kaibigan ko or kakilala ko, tayo talaga yung magbabayad niyan, hindi yung amo. Pero binabayaran natin yan, nag-declare, kailangan natin mag-declare yearly ng tax natin dito sa Greece. At saka pag may bank account na tayo, kailangan na gamitin nyo yan sa pamimili, hindi pwede na wi-withdrawin mo lang lahat. Kasi pag nag-declare tayo ng tax, meron tayong penalty na babayaran sa bangko. Kasi may ilan na nagme-message sa akin na kinakaltasan daw sila ng amo nila. Hindi daw nila buo na nakukuha yung salary nila. Halimbawa, ang pinirmahan nila is eight hundred thirty sa Pilipinas. Uh, parang may kinakaltas sa kanila. For example, ang nakukuha lang nila is uh, seven hundred fifty, something ganyan yung mga ano nila. So sabi ko hindi, kasi sa akin, buo ko naman nakukuha. Like, nung una ko dito, six hundred eighty, six hundred eighty ko nakukuha yung salary ko. Ganon. So, hindi ko alam yung mga bagong dating bakit ganon yung nangyayari. So, ngayon, gan-, ganito lang gawin nyo. Yung mga paparating dito, bago kayo pumirma ng kontrata, tanungin nyo muna, okay? Kung buo nyo na makukuha yung salary na ganito, halimbawa eight hundred thirty, buo po ba namin makukuha yan pagdating namin sa Greece? Wala po bang mga deduction or ganitong babayaran para meron kayong alam, di ba? So, hindi kayo magugulat na bakit ganito lang yung sinahod namin, ganyan, meron palang i-deduct. So, hindi ko kasi kayo masagot kung bakit ganon. Kasi karamihan naman kasi talaga dito, yung tax talaga is tayo yung mag-shoulder, pero hindi din dinideduct yun sa salary. Okay? Yung tax kasi kailangan gamitin natin yung ak-, yung bank account natin, or for example, may bank account tayo. Hindi pwede na yun nga, yun nga nabanggit ko di ba nung una na hindi natin pwede na withdrawin. Kailangan may makikita sa bangko na ginagamit natin dito yung ating A T M card. Kasi sa pagkakaalam ko, yung sabi sa akin ng amo ko, thirty percent ng salary natin is yun yung makukonsume natin monthly. Okay? So, pag hindi natin na-consume yun, pwede na mag-penalty tayo sa bangko. Okay? Pag nag-declare tayo ng tax. Yun ang pagkakaalam ko ha. So, sa mas mga matatagal na sa akin, baka naman may alam kayo or ito, ito kasi yung ano ko lang, yung experience ko lang. Okay? So, yun nga, kasi nagugulat nga yung mga bagong dating kung bakit daw sila kinakaltasan, hindi daw eight hundred thirty. So, wala akong maano sa inyo, kundi yun, yun lang ang advice ko sa inyo bago kayo umalis ng Pilipinas. Or, for example, meron kayong agency, tanungin yung agency bakit ganon. So, para mas maliwanagan kayo, okay? So, yun lang guys. <laughs> Gusto ko lang i-share sa inyo kasi, yun nga, nagtataka ako bakit nga, kasi yung tax talaga hindi ko, hindi ko maano, bakit tax daw. May nagbanggit kasi sa akin na kinakaltasan sila ng amo para daw yun sa tax. So, yun. So, yun lang guys for now. Thank you for watching. Bye!